Magandang araw ho sa inyong lahat. Ako po si JDB, ang inyong abang lingkod. Okay, ngayon ho, ito yung nakakatawa rito sa mga Digonians sa mga DDS. No? Actually, ang meron naman talagang mga matitinding banat na paninira dito sa PCSO na malaki ang naitutulong, no? Malaking tulong sa mga pangangailangang medikal, ng mga ospital, ng mga may sakit, eto hong PCSO. Ngayon, etong PCSO na lagi nilang sinisiraan na sinasabi na eto, kapag ka may nanalo sa loto, sinasabi nila mapupunta lang kay Bongbong Marcos yung panalo kasi yung kukuha ng pera eh dami lang, di ba? Kapag wala namang nanalo, sasabihin nila binulsa na. <laughs> Di ba? Binulsa na ng gobyerno ng excuse me, ng mga operator ng PCSO, ng mga bossing. Pinagparti-partihan na yung milyones. So wala talagang kakalagyan etong PCSO sa paninira ng mga alagad ni dating Pangulong Duterte. Pero nung panahon nila, di ba? Nag-react ba sila doon sa mga issues ng PCSO? Di ba? Anong nangyari doon? Di ba meron silang isang tauhan doon na nagre-react sa mga nakikita niyang irregularidad na ginagawa sa PCSO ng mga tauhan ni dating Pangulong Duterte, pero hindi nila ito binigyan ng pansin noon. Ngayon, dito nga sa administrasyon, ang focus lang talaga nila, may nanalo o walang nanalo, lahat 'yon napupunta lang kay PBBM, pambayad sa mga kaalyado sa politika na nagbigay ng milyones daw nung nakaraang halalan, 'di ba, sa mga leader-leaders. So marami ng mga Filipino rin naman na hindi naman naniniwala sa kanila. Now, sabi ko nga imbes na tirahin ninyo ang PCSO, bakit hindi po binabanatan ng mga DDS eto pong POGO? Bakit? Dahil ba ang nagsaksak ng POGO dito sa ating bansa ay ang kanilang poon? Di ba? So itong mga Digonians, sa mga DDS, hindi mo masasabi na ito talaga yung kanilang paninindigan ay para diyan sa interes ng ating bayan. Di ba? Kasi <chuckles> wala, sorry ha, pero sa totoo lang, wala pa akong nakita ni isa sa mga Digonians na talagang hard hit ang ginawa nilang pagbanat diyan sa POGO. To the point na ito ngang si Alice Guo, di ba? Itong si Malutikia, sinasabi nga niya na huwag nang kalkalin pa ang personal na buhay nito ni Alice Guo.
<laughs> O tignan nyo, nung kinalkal, di ba? Overprotective sila nung kinalkal, natuklasan, di ba? Na ang tatay pala nito ay konektado sa espiya ng China na nakabase doon sa Hong Kong. Tapos natuklasan din na totoo palang hindi siya tunay na Pilipino. Wala siyang dugong Pilipino. Pati yung kanyang kapatid, di ba? Tapos merong stolen identity issues ngayon. Meron pang pangatlong Alice Guo na iba naman yung kanyang fingerprints. Oh, na hinahanap ngayon at meron ng parang alam ko meron ng makukuhang pera, no, yung makakapagturo at mapapaharap ang taong ito sa NBI. Para lang malaman nila, ito ba ay inutusan? Totoo ba talagang siya si Alice Guo? Di ba? Now, ang naging problema ng bansa natin dito sa POGO, eh, alam nyo, pinangangantyaw nga ng iba na ang Pilipinas daw po ang number 1 ngayon pagdating po dyan sa sinasabi nila na number 1 tayo sa gambling, di ba? Eh, unang-una, paano hindi tayo magna-number 1? Eh, ang POGO rito sa Pilipinas, masyadong dumami na ho ng dumami. Tapos pinapasok yung mga Chinese dito nang wala muna silang mga legitimate na mga dokumento. Kumbaga, ginawa nung nakaraang administrasyon, mga to follow eh, pasok muna yung tao, di ba? Tapos saka na lang yung dokumento. So ilan ho yung mga nakapasok dito na may mga kaso pala sa China? So, may mga kinasangkutang mga kaso, mga pang-i-scam, di ba? So ang ginawa nila, they started na legit, kumukuha sila ng permit sa gobyerno, sa PAGCOR, and then doon na papasok yung mga illegal operations nila. Tapos lalo pang lumaki ang ulo niyan. Alam niyo, lalong lumaki yung problema natin diyan nang magsimula itong payagan na makapag-operate na inilagay sila under the category ng BPO, parang pang call center, 'di ba? Kasi nung pandemic, lahat po yan natigil lahat ng trabaho eh. As in lahat, maliban dun sa mga nasa hospitals, yung mga nasa healthcare talaga. So ang ginawa ngayon dito ng gobyerno ni Duterte, eh pinabuksan at ang naging tagapagdepensa ay si Harry Roque. Diba? Na nadulas ang dila na kung gaano kaimportante ang POGO ay sa presidente, eh nagbibigay ito ng cash resources sa presidente. O, sabay biglang bawi na sa gobyerno, di ba?
Sabi ni Lito D. Torres, POGO illegal sa China, sa Pinas welcome. Opo. Welcome sa Pilipinas nung nakaraang administrasyon ang POGO. Eh, katuwiran kasi, maraming pera, malaki yung makukuha nating revenue. Pero yung naging, totoo namang malaki. Ang problema, eh, etong social cost. 'Di ba naging talamak dito yung kidnapping, naging talamak dito yung human trafficking. Tapos natatag ang Pilipinas na isa sa mga lugar na ano, na tawag diyan, yung sa mga cryptocurrency, plus yung mga scammer na yung ginagawa kasi nila, makukuha nila yung credit card ng mga kausap nila, tapos ninanakawan nila yung laman. Ang China, ayaw ng China yan. Pero dahil nga sa kaperahan, I don't know kung anong pumasok sa isipan ni dating Pangulong Duterte at pinayagan niya at talagang inilaban niya yan. Di ba't meron nga mga video na talagang sinasabi niya nga na ang itinataya niya ay ang kanyang pagiging presidente, na sa kanyang administrasyon ang POGO ay malinis. <laughs> Ay nako. Pero anong nangyari, baliktad eh, di ba? Sabi ni Lito D. Torres, pero JDB, bakit silent pa din si BBM sa POGO? Si Romualdez ayaw ipahinto ang POGO. Maraming tao nagtatanong yan. Okay. Unang-una, hindi ho silent ang presidente sa POGO. Okay? Ang nangyayari dito, hindi lang po siya kasi madaldal na maglalabas siya ng kanyang statement. Okay? Hindi ganoon ang presidente eh. Bagay na gusto ngang mangyari sana ng mga taga-media, eh, on the spot, kapag ka tinanong ng presidente, di ba, hanapin nila, sasagot sa kanila, mai-interview nila regarding dyan. Sa kanya hindi eh. Hinahayaan niya yung mga ahensya ng gobyerno. Yun ang naobserbahan ko sa presidente ha. Hindi katulad nung kay Duterte na meron siyang spokesperson at ito yung matatanong. Kaya lang pagka hindi maganda yung mood ni Roque noon, nako, katarayan ang aabutin mo. Lalo na kung parang hindi napapanahon, hindi handa, nasagutin nila yon, di ba? Katarayan. Pero importante rito sa akin ay tinatrabaho ng ahensya ng gobyerno. Kasi anhin naman natin na magsasalita ang presidente tapos patago na hindi naman pala tinatrabaho talaga nila. Di ba? Press release lang. So para sa akin, mas mainam yung action. Now, kay Romualdez, naintindihan ko yung kanyang punto rito. Noong una gusto ko rin talaga na i-phase out nyo na yan, iutos lang ng presidente. Kaya lang ang problema natin dito, sabi nga niya, kapag yan ay phase out natin o ibinan natin ng POGO abruptly, ang mangyayari dito, they will go underground. At pag nag-underground na yung mga yan, lalo na hong magiging mahirap sa ating mga law enforcement na hanapin ang mga POGO.
'Di ba? At least nandiyan pa sila, alam natin nag-i-exist, sino-sino yung mga entities na 'yan. So madali pang mahagilap nila. Alam pa nila kung ilan ang bilang. Pero kapag sinabi mo na, okay, totally ban na ang POGO, 'di ba? So biglang maglalaho ang mga 'yan. Ang tanong, paano pa natin malalaman dito? Sino-sino rito yung hindi naman talaga nagsarado ng operation, 'di ba? So mababalitaan na lang natin na merong tinapong patay, may nawawala, 'di ba? Mababalitaan na lang natin merong kinidnap, tapos wala na, blanko ng lahat, hindi natin malalaman na ito pala ay itinago sa isang lugar na ang akala natin eh walang ganong klase na nangyayaring krimen. Kasi pupuwede yang ganyan eh, yang POGO operation, kukuha sila ng mga condo units. Okay, so akala mo ito ay residential purpose lang, purposes. Pero doon sa kanilang condo units na yan, ng mga kinuha nila, monitored yung mga tao, tapos part din ng building na yan, kasi usually yung mga condo, meron itong for residential, meron naman pong ito ay for business. Doon sa business side, 'di ba? Palihim na akala mo, sabihin natin na construction trading o kaya eh, graphic design yung kanilang trabaho doon, 'di ba? Pero ang totoo, may mga cubicles na nag-ooperate. Oh, POGO yung kanilang kalakaran ng trabaho. So yun yung ibig sabihin dito ni Martin Romualdez. Naalala ko dati, when I was in BPO, way back 2008. Okay, meron ditong ano eh, meron dito somewhere in Ortigas na tinatawag na ang pangalan nito sa American Chatlink. Yan ang trabaho niyan ay porn sites. Okay, yung kanilang binibenta. Hirap na hirap yung gobyerno na ano yan, na i-trace yan, yung American Chatlink na yan. Unless mismong yung empleyado, yung disgruntled employee, ang nagsusuplong sa mga pulis. Saka sila naaaresto. Pero hindi nila mahagilap yan kasi pag na-raid sa ganitong lugar, lilipat lang sila ng kabilang building. Yan namang mga yan, pag nag-underground sila, maski ang POGO, hindi naman po kukuha ng permit yan na ang nakalagay doon eh gaming eh, or offshore gaming eh. Hindi nila gagawin yun. 'Di ba? So gagawin nila roon, this is for BPO, call center. Siyempre bibigyan niya ng permit.
Pag nabigyan ng permit, mag-ooperate sila. Makikita mo may nagko-call center, pagka pinuntahan merong nagte-take ng calls, 'di ba? Pero customer service pala yan ng POGO business, ng gambling business nila. Tapos may mga hindi mo namamalayan, naka-work from home, 'di ba yung mga gano'n na style pero nandun lang sila sa isang kontroladong lugar, sa mga condo. So yun ang sinasabi ni Martin Romualdez na kung ibaba natin itong mga 'to agad-agad. Napanood ko yung interview na yun, eh. Gusto ko nga yung interview niyang yun kasi yun yung first time ko siyang narinig na diretsuhang sumagot sa issue, tapos Tagalog pa ang kanyang medium na ginamit. Yun yung sinasabi ko nga na dapat ganun yung style na gawin ni Martin Romualdez. Pero hindi po natin dapat ito ma-misunderstood per se na ayaw ni Martin Romualdez na i-ban ang POGO. Hindi lang niya gusto yung suggestion ng iba na basta na lamang nating i-ban. Kasi hindi po maglalaho, there is no guarantee na kapag sinabi ng presidente, ban ang POGO, eh maglalaho po ang POGO sa Pilipinas. Di ba? O, sabi ni Macarons, anong silent? Pinatigil nga yung rehabilitation site na papatayuan na naman ng POGO. Di ba? Sa presidente kasi natin, aksyon eh. Ang ginagawa niya, ito. Idol JDB, tama ang sinasabi mo, tahimik lang si President Bongbong Marcos, hindi mayabang, tahimik magtrabaho kaya saludo kay President Bongbong Marcos. Ganun yung galaw ng presidente. Yun ang naobserbahan ko rin. Kasi sabi ko nga, bakit ganun? Diba? Simple lang naman, iutos lang ng presidente na wala nang POGO, ban na ang POGO. Pero iniisip-isip ko rin, is that a guarantee na mabubura na sa Pilipinas ang POGO? Mawawala na yung POGO? Hindi. Di ba? Hindi, imposibleng mangyari yun na ganun-ganun lang. Unless isang Diyos ang nagsabi na stop. <laughs> Di ba? Wag na, hindi na mag-exist ang POGO. O, ganun. Pero hindi eh. Imposibleng mangyari yun. So kinakailangan natin dito, eh, nandyan sila, existing ang POGO, di ba? Napipigilan na yung paggawa nila ng mga katarantaduhan, at pag napipigilan na yung paggawa nila ng katarantaduhan, kasi ginagawa nila, mangi-scam sila, di ba? Doon ang gagaling ang kaperahan nila. At dahil po nagiging bantay sarado sila at any time na pagka natuklasan sila ng gobyerno, dahil may national crackdown ng POGO eh. Ang mangyayari dyan, unti-unti ho malulugi ang mawawalan ng revenue ang POGO. So sila na mismo maglilipatan na. Actually, marami ng mga umalis dito na POGO eh. Sa pagsimula pa lang ng administrasyong ito, marami na na naglipatan sa Cambodia o sa Myanmar. Marami na sa kanila ang umalis.
Sabi, Boss JDB, yung pogi sa POGO, naimbestigahan na ba? <laughs> Well, si Harry Roque ho, si Bibi Gandang Hari, para sa akin, dapat ito talaga ay maimbestigahan din ng NBI, hindi lamang ng Senado, di ba? Maimbestigahan. Kaya noon pa lang nga nang lumabas yung issue na yan, ang sinasabi ko nga, hindi dapat nakontento ang PAOK. Bagkus, tinignan nila, ay, isang Harry Roque, sabi nila, yung papel, ano naman ito napirmado niya, non-criminal naman. Oo nga, di ba? Hindi nga incriminatory yung mga papel na yon. Pero ang question dito, nakuha yun sa loob ng opisina ng POGO. Yung tao niya dati, yung kanyang executive assistant, yung EA niya, ano ang ginagawa doon? Ano ang koneksyon niya ron sa POGO? Kasi yung palusot ni Roque, baka raw nakituloy lang o nakitulog sa opisina, tapos nakaiwan ng gamit. 'Di ba? Para makaiwan ka ng gamit mo doon, ibig sabihin meron talagang mabigat na compelling reason para tumakas ka. 'Di ba? O, kaya may naiwan. Eh, isipin mo personal mong gamit o kung yun ay kinikip niya, parang souvenir kasi nagtrabaho siya dati sa Malacañang under ng spokesperson. O, itatabi niya. Di dapat bitbit niya yun, 'di ba? So, yun lang po yung masasabi ko roon sa POGO kung bakit gano'n ang sabi natin tahimik ang ating Pangulo. May mga nag-PPM rin sa akin, may mga nagtatanong din at yan din ang aking observation. Pero nakikita ko nga, mas maingay po yung huli lagi, may mga natutuklas ang lugar, investigation and involved na rin ngayon ang NBI sa pag-iimbestiga, 'di ba? Pati ang Senado, 'di ba marami eh. So okay na po tayo doon kaysa yung maingay pero walang gagawin, 'di ba? Tapos, mainam na rin na hindi ito agad binaban para meron pang, kumbaga, way ang gobyerno na matrace sila. Alam ng gobyerno kung sino-sino yung mga Chino na dapat nang pauwiin. Pag nag-underground yan, sabi ko sa inyo, tama si Martin Romualdez, ang laking hirap, hindi ho talaga mahuhuli. Kung paano yung mga scammer, meron dito sa Pilipinas, di ba? Hirap na hirap na matrace yung mga Nigerians na tumatawag sa inyo dyan sa Amerika, tapos ay nagpapanggap na may virus ang computer nyo. Yun pala, nanakawan lang kayo kasi nilagay nyo rin yung credit card numbers ninyo. So iha-hack nila yon, makikita nila yung mga files nyo. Oh, yung mga nagsasabi na may nag-attempt na mag-access ng inyong bank account. So, as part of the security, kailangan ninyong palitan ang password ninyo. I-click ninyo itong link na to. 'Di ba? Yung mga ganun.
Sabi ni kwento ni Burgudoy, Sir JDB, tanong lang po, andito pa ba sa Pinas si Mayor ng Bamban? Palagay ko wala na eh. Kasi yung mga pinopost nilang video, mga luma eh, pati yung mga pictures, luma, mayor pa siya noon eh. Tingin ko wala na eh. Unless meron talagang mga taga-media, di ba, na humarap o yung abogado, iharap ng abogado na live at nandun kasama niya si Mayora. O, tapos pagsasalitain ng mga words na may mga letter R, kasi mahina siya sa R, mga ganyan pa siya. <laughs> Maniniwala ako na si Mayora yun. Pero so far, tingin ko nga po wala na. Kaya ngayon naging content natin, di ba? Tumakas na si Mayora. O, nag-helicopter sa Zambales. Sabi, palabas daw, parang papunta ng Manila. O paalis ng Manila. Malay nyo, nakabakasyon. Kasi merong mga pagsusulong ngayon dito na gawin si Mayora alis na state witness. Kaya lang yung mga kinasasangkutan niya kasi mga transaction eh. Di ba? Sinasabi naman nila na nila Gatchalian, no, hindi po pwede yun. Di ba? You see, grabe, grabe ho yung naging dulot nitong dinala ng nakaraang administrasyon na na POGO. No. Kaya nga ang dapat po natin ritong suportahan eh etong pagsulong ng gobyerno na crackdown ng POGO. Kapag ang POGO ho ay na-zero out na nila yan, nalagas na nila talaga yan nang hindi binaban, di ba? Eh, parang binan mo na rin yun. Bakit? Eh, wala nang operation ng POGO rito, wala nang offshore gaming dito. Oh. At ang dapat nating tutukan dito ng gobyerno eh yung mga makukumpiskang mga properties. Yan ho mga building na nakukumpiska nila, nasisequester nila, yan po ay BPO ready. Okay? BPO ready po yung mga facilities na yan. Kaya hindi ako pabor na yung mga yon ay gawing pabahay. Kasi hindi talaga uubra, Diyos ko, ang dingding, mga salamin. O, parang pang call center yung setup para hindi masayang yung mga gamit na na-sequester nila. Diba? So, gawin ng gobyerno ay ibahagi ito na parang maging part ng government-owned and controlled corporations. Pero ang negosyo ay call center or BPO. Tapos ang mag-i-invest dito, mag-i-invest ay etong Maharlika Investment Fund ang gamitin. So, pamuhunan diyan. Magkuha ng mga kliyente abroad na magdadala ng call center entities dito sa Pilipinas. Para kikita ang gobyerno natin mismo, kikita sila direkta na, hindi na po galing lamang sa mga buwis ng empleyado at nung BPO entity rito sa Pilipinas. Yun po yung aking na suggestion, yun ang aking gustong mangyari. Gusto ko ang gobyerno kasi may negosyo at kumikita para yung mga national budget <laughs> natin, hindi ho natin kukunin yung panggastos taon-taon sa utang, 'di ba? At yun naman ang ideya ng ating Pangulo eh, magkaroon tayo ng ano rito, ng tawag diyan, magkaroon ng revenue or additional source of revenue ang gobyerno natin sa pamamagitan ng Maharlika Investment Fund. Na pinagkakalat naman ni Roque na ito naman daw po ang uubos ng pondo ng PhilHealth. Well, magiging content ko rin po yan, pag-aaralan ko pa muna. I have to listen to his video, di ba? Hindi ko pa napapakinggan kasi. So hanggang doon lang yung comment ko ron muna. Pero going back to this, nako, shame on you sa mga DDS na bumabanat, mga naninira sa PCSO. Sapagkat ang PCSO, hindi naman po nila lubusang nasira eh. Hindi nila lubusang nasira. Nandun pa rin ang tiwala ng taong bayan. Di ba? Ang maganda pa rito, diyan sa PCSO, eh, palaging merong nagsisipanalo, ibig sabihin dumadami yung mga tao na nababago yung antas ng pamumuhay. Di ba? Kaysa ron sa walang nagsisipanalo. <laughs> Ay nako, talaga naman yung mga Digonian. So, okay, so iwan na natin yan at pag-usapan naman natin yung kasunod. Yung